Cannonball.
Ma. Saan mama? Saan? Tawagin mo.
Uy, ayusin mo. Uy, ayusin mo. Uy, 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 uy!
Huwag maganyan tayo. Hayaan mo siya tayo. Hindi yan magtutumba.
Ano yan?
<laughs> Ma.
Cannonball.
Yung buhok.
Dami daw buhok sa mukha mo kasi.
<laughs>
Hindi ko alam saan si mama.
Ma. Saan mama? Tawagin mo. <laughs>
Nangyari sa'yo? Uy! No wipes, bawal.
Ma.
Ma! Dance, dance lang. Yun na, si Papa, oh! Papa mo.
Sayaw, sayaw. <laughs> Dance, dance.
Magtanim ng di biro, maghapong nakatayo.
Huwag maingat tinatawag niya si mama niya. Mama daw.
Mama?
Hmm.
Mama.
Halika, Bi.
Parating na sa'yo, sa'yo na. Parating sa'yo eh.
Oh. Hawakan mo ito yan. Ako nga. Ah, sige.
Oh.
Lapit na.
Bra.
Lakad ng lakad, di pa tapos pampaman eh. Ay, may pajama. Ay, wag yan nila, Imbi. Oh, hindi pa tapos ako ay, pajama. Ayaw na. Ayaw, ayaw na daw. Ano ba yan? Paano mo? Suotan mo yung Cristel ang pajama. Kalikot na. Cristel, suotan mo yung pajama, Cristel. Panilakad.
Lumayas pa ng Hello Kitty. Wish granted. Wish granted. Tigilan mo daw.
Ate!
Mag-video. Gusto mo na pink na unan? Wish granted. Gusto mo na yung blue na unan? Wish granted. Gusto mo ng Hello Kitty? Wish granted.
Hindi, wag mo hawakan yung pikpik.
<laughs>